Nag-request nga pala si Marites na gumawa nga pala kami ng ganito, yung nakita niya kay Fhukerat, at nagluto na nga din pala kami ng shabu-shabu, low version. May araw na nga na nagpunta nga pala ng palengke si Moy at eto habang naglalakad nga pala papuntang palengke, medyo malalim nga pala yung iniisip. Nuko Moy, huwag mo ganong iniisip yung mga bagay-bagay, 1 MB na nga lang yung utak mo at baka sumabog pa. Pero alam niyo ba, dahil medyo malalim nga talaga yung iniisip ko kanina, iniisip ko kung ano ba yung bibilin kong ulam kasi talagang nahihirapan na nga din pala akong pumili araw-araw. Pagkabili ko nga pala ng saging, naisip ko, sabi ko naman, what if maggulay na nga muna kami, kaya bumili na nga pala ako dito ng 1 kilo. 60 pesos nga pala yung kilo nito. Sabi ko nga pala dun sa nagtitinda, pasobra niya ng onti. Hindi ko na lang nabidyoan, pero yung binili ko nga palang kapares nito, galunggong. Pagka-uwi ko, niluto ko na nga pala yung mga sangkap at andito naman si mama, siya na nga yung magluluto ng ulam namin. Fast forward, luto na nga pala yung ulam. Ayan, pritong galunggong at saka nga pala itong pinak, pero hindi kabet, hindi pakbet. Ayan nga pala si LJ, aka Marites. Kasama ko na nga pala nagpiprepare dito para nga pala mailabas na nga pala namin yung paninda. Silang dalawa na nga muna ni Maria yung nagbantay talaga mula kanina kasi ako yung ngipin ko bigla talagang sumakit. Kaya hindi rin talaga ako makapagtinda at makapagtrabaho ng maayos. Pinahinga ko na nga muna hanggang sa nga pala matigil nga pala yung sakit. At nung medyo okay-okay na nga pala yung ngipin ko, sabi ko tutulong na nga ako dito kasi marami na nga din pala bumibili para mapabilis nga din pala yung pagbenta. Nasobrahan nga pala yung sukli ni Maria. Ayan, buti na nga lang talaga kinompute ko ulit at mabait naman yung mga customer namin, binalik. Nang mga time na yan, paubos na nga pala yung paninda namin at yung mga pinsan ko nga pala, eto na nga pala yung mga last customer namin. Nandito nga pala sa may harapan nakatambay. Madalang nga lang pala sila magsiuwian, kaya nga eto, tinry na nga pala nila yung halo-halo ko. Mga bandang 4:30, nagsarado na nga din kami kasi nga ubos na nga pala yung paninda namin at kahit meron pang bumibili, wala na din kaming maisi-serve. Pero ngayong araw, open nga pala kami dito lang sa may harapan ng bahay namin. Ayan, message lang kayo sa page ko for advance order para ma-pick up nyo. Sa mga kalapit barangay, pwede kayo mag-book ng rider. Nag-aya nga pala yung kapatid ko, sabi niya nga daw, gayahin nga daw niya yung nakita niya kay Fhukerat, yung ginagawa niya nga palang hindi ko alam kung anong tawag dito. Ang pagkakaiba nga lang nito, yung sa amin, kulang-kulang nga pala ng sangkap kasi walang cheese, tapos yung nori. Kaya yan na nga lang pala yung binili namin kasi yan lang din yung nakita namin na malapit nga pala sa may groceryhan sa amin. At nag-crave nga din si LJ ng shabu-shabu, pero yung sa amin, kakaiba nga pala kasi nga pala itong low budget edition lang. Buti na lang umaandar pa nga itong nabili ko nga pala noon sa TikTok shop at ito nga magagamit nga pala namin dito para hindi lumamig nga pala itong shabu-shabu namin. At yung luncheon meat namin, imbis na luncheon meat siya, ginawa nga pala naming meatloaf. O diba, nasa 120 pesos nga lang to. Tuwang-tuwa na nga pala itong kapatid ko na si Marites kasi may bata na naman na napagbigyan ay talagang hindi na talaga to papayat, tataba ng tataba to. Lagi niya pa mo sinasabi sa akin, magda-diet na nga daw siya, pero pag may pagkain, talagang malakas kumain tong kapatid ko. Nakakatuwa nga lang din eh, kahit paano talaga itong mga kapatid kong babae na to, ayan, napamahal na talaga sila sa akin kahit medyo matigas talaga yung ulo nila. Bumubukal-bukal na nga pala itong shabu-shabu namin, baka yung nilagay nga pala namin baboy dito, sobrang lambot na. Sayang nga lang talaga wala kaming nabiling nori. Siguro kung may nabili kaming nori, mas masarap pa nga itong kinakain namin. Natawag ko nga pala dito si Maria, sabi ko sabay na siya dito sa amin, busog pa nga daw siya at maya-maya na nga lang daw siya kakain. Nabusog naman kami at ako okay naman itong niluto namin at may batang masaya na naman si Marites.